Ito ang mga namismong details at mga sikreto sa La Union Pasko sa Kapitolyo twenty twenty-three. Halina at samahan niyo ako at ipapasyal ko kayo. Sana all, but before anything else,
Hi guys! Dito ngayon tayo sa Enchanted na Pasko ng La Union. Daming tao! Sheesh!
Dashing through the snow on a one-horse open sleigh. Oh, the fields we go, laughing all the way.
So, mag-uube tayo dahil kulay ube ngayon ang Pasko sa Kapitolyo. And meron akong sorpresa sa lahat ng naka-ube ngayong araw na ito. Dahil bibigyan ko sila ng regalo from Beauty Derm. Guys, may nangangaroling guys. Bago yung caroling nila ngayon, sticker yung binibigay oh.
Pa-shoutout po, Alimar Kakayan. Shoutout din sa Saint George Altar Server.
Dami mo namang bebe. Shout out sa mga bebe ko.
Shoutout tong Shoutout tong kalbo na to.
Mga bebe ah. Ito yung papamigay natin guys sa mga taong naka-violet na makikita natin dito sa Kapitolyo. Yan, mga products ng Beauty Derm na napaka-effective. May mga lip tint tayo, uh, lip balm, lotion, and tinted sunscreen.
Kuya!
Saan tayo ko, boss niya?
Ano? Kuya!
Sa YouTube mo kuya.
Kuya! Kuya!
Naka-violet ka? Violet ba yan? Halika dito, may, may, may ano ako sa'yo, may gift ako sa'yo. Tinted sunscreen para sa baba.
<laughs> Thank you, kuya.
From Beauty Derm. Ay, naka-violet!
Ay! Wow! Thank you!
Isa lang, isa lang!
Isa lang Ganyan na ako eh. Salamat, Beauty Derm. Thank you, Beauty Derm.
Sigurado ka dyan? Ayaw mo to?
Gusto ko yan. Favorite ko yan.
O, palit tayo.
Thank you!
Sa mga pupunta sa Pasko sa Kapitolyo guys, huwag kayong pupunta sa Pagoda. Madaming magkakayakap. Pasok sila sa requirements natin. By pair po ang pagpunta sa Pasko sa Kapitolyo. Ito yung gift na ano, ikaw mismo mamimili. Yan, ano yan, uh, sunscreen from Beauty Derm. Violet ba yung damit mo? Violet yan, no? May regalo kasi ako sa lahat ng mga naka-violet dito sa Pasko sa Kapitolyo. Yan. Mabango yan! Kahit try mo ngayon. Violet ba yan? Violet. Ay, violet yung damit mo, pre. Halika dito. Yan, from Beauty Derm. Mabango yan.
Para di ako umitim, yay!
<laughs> Alam mo eh.
Bango, mabango.
Bango, di ba? Bango, thank you kuya. Thank you guys. Maghanap pa kami ng naka-ube.
Thank you, kuya. Ay po, hindi, naka-open.
Ayun, naka-ube guys, oh. Kasama niyan? Uh, dahil po naka-violet po kayo ngayong gabi, meron pa akong gift para sa inyo. <laughs> Yan, sige. Thank you po. Para magka-girlfriend ka na, gamitin mo to. Kasi ano eh, pag nilagay mo yun, pag sumakay ka sa jeep, gumaganon ka, tapos may katabi ka mapama, ang bango eh! <laughs>
Ganun pala yun. Dapat always naka-violet.
Oh, eh, kasi violet yung ano.
Oo, kita.
Ayan, sunscreen na lang. Yan. Thank you. Oh, pagbibigyan kita kung may violet ka na gamit yan. Lip balm. From Beauty Derm. Hi guys, may Christmas tree oh. Hanap tayo ng naka-violet dito sa Christmas tree na to. Violet po ba yung damit niya? Violet yan. Kasi lahat ng naka-violet binibigyan ko ng regalo. <laughs> Ayan, sige. Thank you.
Thank you, kuya. Thank you po.
Dahil dyan, naka-violet ka, meron akong gift para sa'yo. <laughs> Sunscreen, yan. Sige.
Thank you po.
Yan, lip balm ito. Ayan, sige. Thank you. Hanap sila yung kasi violet yung kulay ng Kapitolyo natin eh.
Walang iba.
Sige, pagbibigyan kayo, baka may item kayo dyan na violet.
Violet.
May violet ka din, ma'am?
Asan yung cellphone ko, Sam? Ayun.
Yun! Oh, violet. Oy, violet. Oh, sige. Oh, ayan. Okay, lip balm. Ayan. Thank you.
Ito, kuya, violet.
Oh, ayan. Oh. Oh, palitan ko ng ano, ng lip balm.
Maganda maghanap ako ng violet.
Oh, hanap ka ng violet. Oh, sige. Hindi violet yan!
Violet yan! Violet yan. This is a violet na one.
Oh, sige. Isa na lang. <laughs> Ay, nauna siya! Nauna siya!
Nauna ako. Akin na lang.
Dahil naubos na natin ang ating regalo from Beauty Derm na ipamigay sa lahat ng naka-violet, ito na ang iyong mga na-miss at mga secrets ng Pasko sa Kapitolyo. Ang kulay at hiwaga ng Pasko sa Kapitolyo ngayong twenty twenty-three ay hango sa enchanted na mundo ng Disney. Paru-parong mahiwaga na saan man dumapo ay magbibigay ng liwanag, kulay at saya sa ating mga kaprobinsya. Sa pag-akyat natin sa Kapitolyo, una nating matatagpuan ang mundo ni Tinkerbell na may mga naglalakihang mga bulaklak. Sa taas naman nito ay ang pagoda na mala Family Temple ni Mulan, kung saan dito tanaw na tanaw natin ang buong City of San Fernando. Pagkatapos naman dito ay makikita natin sa pagpunta natin sa Kapitolyo sina Bambi. Agad ding bubungad sa atin ang puting Christmas tree na malagawa sa snow ng Frozen. At pagtingala natin sa taas ng Christmas tree ay ang mga lanterns ni Rapunzel.
Merong ding Christmas tree na papasok sa mundo ni Alice in Wonderland at dito matatagpuan natin ang kanyang iconic na orasan. At ang panghuli at center of attraction ng lahat ay ang iconic na karwahe na sinakyan ni Cinderella. Kasama ko si Tinkerbell sa mala Disneyland na hiwaga ng Kapitolyo. Masaya at tuwang-tuwa ang lahat, mga bata, mga matatanda, sa mga kanilang nakikita at napapanood sa Kapitolyo. Kung mapagod ka mang sumayaw at makiindak sa mga tugtugan sa Kapitolyo, maaari ka ring bumaba at enjoyin at iba't ibang rides kasama ang iyong pamilya at mga kaibigan. Para tayong bumalik sa pagkabata dahil ang mga iconic Disney characters and movies ay pinapanood lang natin noon, display na sa Kapitolyo ngayon. It's possible na yung imagination namin ay iba sa ini-imagine ng artist ng Pasko sa Kapitolyo. But hey, Disney's Disney. Ang importante, masaya tayo at nag-e-enjoy. Malay nyo, nakarelate din kayo sa mga nakita naming mga bagay-bagay. Ito ang La Union Pasko sa Kapitolyo twenty twenty-three. Naragsak a Pasko tayo. Amin. Like, follow, subscribe, and share. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas. Sabsabali nga La Union.